Welcome back po sa ating channel. Grabe, Kathryn Bernardo at Daniel Padilla nagkaayos na. Reaksyon ng mga fans ng dalawa alamin. Nagpiesta ang mga loyal fans nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla nang muling makitang magkasama ang dating magjowa. Shock but super happy ang karamihan sa KathNiel fans sa pa-surprise nina DJ at Kath sa una nilang public appearance together matapos ang kanilang controversial breakup. Magkasamang nag-perform ang ex-couple sa Christmas Special 2023 Nanograms ABS-CBN na ginanap sa Smart Araneta Coliseum. Game na game at all out ang kanilang performance sa Big Dome with their version of I'll Be There For You by the Rembrandts. In fairness, base sa kanilang production number at sa naging galawan nila on stage, mukhang maayos naman ang kanilang relasyon ngayon bilang ex-lovers. Magandang signs ito para sa mga KathNiel fans na patuloy na umaasa na magkakaroon ng second chance o part 2 ang 11 years na relasyon nina DJ at Kath. Mas lalo pang kinilig ang kanilang mga supporters nang mapanood ang isang video sa social media kung saan muli nilang nakita na halos magdikit ang kamay ng mag-ex. May nakita rin kaming video nina Kathryn at Daniel na kuha naman sa backstage kung saan makikitang nakatayo ang dalawa malapit sa isa't isa habang nakatingin at nakangiti sa kanilang mga fans. Samantala, narito ang ilan sa mga komento ng mga loyal fans ng dalawa. Okay lang yan Daniel, huwag mong intindihan yung mga taong nasa paligid mo na walang sinabi na maganda, basta ang palagi mong tatandaan, wala kang ginagawang masama. In the name of money need to be kind and happy sa harap ng tao, forget the pain because they need more money, ganyan talaga, work is work ika nga. Nagkabalikan na po sila. Kung napanood nyo yung nagsalita si Carla, malamang sa malamang yun ang dahilan kaya sila nagkabalikan, pero curious pa rin ako doon sa kadiri na sinabi ni Daniel. Kath and DJ on their own are powerful, but KathNiel together are on a different level. Just too magical. Praying for your happiness, Kath and DJ. It's just a make-believe, but I just can't go on without your smile. Without your touch, without your love. Sabi naman ng ilan, plastikan lang yang dalawa ng dahil sa kontrata, at naaawa doon sa mga fans ng KathNiel.
Halos sabay na nag-announce sina Daniel at Kathryn na totoong hiwalay na sila sa pamamagitan ng social media. Mensahe ni Kath, "Like any other relationship, we tried our best to make it work. We've been drifting apart for a while now, and we ultimately had to accept that we can't go back to where we used to be. It just won't be fair to pretend that everything is still the same." Samantala, dahil sa balitang ito hindi nawawala ng pag-asa ang mga loyal fans nina Kathryn at Daniel na kung saan hanggang ngayon patuloy pa ring pinag-uusapan sa iba't ibang panig ng social media accounts.